Nananawagan ako sa mga men in uniform na kayo, alam nyo yung batas and that ang loyalty nyo is para sa mamamayang Pilipino. I hope that, you know, you can see everything. You can see what's really happening in our country. And who?
Kaya nga hindi pinaupo tong ano eh. Kasi masisilip eh. Itong Duterte Youth Party List, isipin mo tatlong upuan yon.
Mm. Mm.
Oh, hindi pinaupo dahil magsasalita, sisilipin eh. Oh, pero speaking of yung congressman na yun, nakausap ko, sabi, "Coach, nabalita mo na ba to?
Mm.
O si, si Yedda, pang-apat mo na. Mauupo ka ulit, pambihira ka, Yedda, oh. Swapang talaga to. Pagka Romualdez pala, pwede, no? Kasi hanggang tatlo lang yan eh.
Pati anak.
Ta hanggang tatlong sunod-sunod, eh,
Lahat sila mag ano na.
Mm.
apat na yan. Oo.
Hindi, ito pa, kabastusan yan.
Mm.
Bukas sana, matanong natin to. Dapat nandito ka, kaya lang wala ka eh. Yung mismong si Attorney Guanzon,
Oo, sa P D, uh, P
Ah!
di ba?
W B, P W D
P W D, yes.
Yun, inutos na ng korte.
party list.
Oh.
Suprema na umupo.
Pero ayaw ni
Mm.
Oh, tigas ng mukha nitong speaker, no?
Speaker. Nga eh.
Oh, may kumakatok.
Ako na, yeah, nananawagan ako sa mga men in uniform na kayo, alam nyo yung batas and that ang loyalty nyo is para sa mamamayang Pilipino.
<laughs> Eh kaso,
I hope that, you know, you can see everything. You can see what's really happening in our country and who, hindi naman lahat ng leader natin masama, and sana makita nyo sino dapat yung mga mawala dyan sa mga pwesto na kanilang supposedly ang lo- loyalty nila, ang serbisyo nila is para sa bayan.
Ilan yung pumirma na congressman sa impeachment kay V P Sara? Nasa two hundred forty-one ata yun.
Mm.
Tapos ilan ng congressman? three hundred, di ba?
Mm.
So ibig sabihin, mas lamang pa rin talaga yung mga kurakot kaysa sa matitino.
Mm.
Mm.
Kasi yun ang pinakamasakit doon. Kasi nga, sa, sa panahon ngayon ng Administrasyon Marcos, malaya lahat ng mga kurakot eh.
Mm.
Walang naninita, lahat, lahat.
ito dapat ang pinapatawag ng TRICOM, eh, no?
<laughs>
Kasi tinawag ba kaming kurakot?
Hindi kasi uh, doon pa lang eh, sa pirmahan na yon. Katulad lang yan, may mga congressman talaga na nag, nag, uh, mga nagsasabi na parang di nila alam yung pinirmahan nila. Eh katulad ng congressman sa Davao, kaya niya daw pinirmahan yun, gusto niya daw ipagtanggol si V P Sara.
Mm.
So ibig sabihin, hindi niya binasa yun.
Oo.
Mali, may, maling, maling dahilan yon kasi una sa lahat, tatanungin, impeachment yan eh.
Diba? Maling-mali. Mm-hmm.
Impeachment against V P Sara, hindi mo alam pinirmahan mo. Ano ba?
Yun. Kaya nga
Oo.
Ano ba?
doon eh, doon natin mapagtatanto na talagang uh, mas dihamak na mas maraming mga kurakot ngayon kaysa sa mga matitinong politiko.
Ano ba? Mm.
Ewan ko na lang ngayon kasi ano na eh.
And dahil dyan may nag-text sa akin
Oh.
Mm.
tungkol sa impeachment, oh, sabi ng abogado, "The Supreme Court asked those questions to determine the constitu- constitu-
Ayan na.
Constitutional, yeah.
constitutionality constitutionality of the of the Sara impeachment."
Kaya mo yan.
Yeah, correct.
So ibig sabihin, kailangan tanungin.
Mm.
Therefore, it is within the power of the S C to ask these questions. If not, the court will declare the impeachment unconstitutional.
Null and void. Yes, unconstitutional.
So, may karapatan yan. So, wag natin alisin yan sa Supreme Court na Tanungin niyang ano.
Tsaka may ninety-seven new congressman. And I wish hindi kayo ma...
Hindi, alam mo, ang wish ko, matanggal si ano sa speaker.
Ano?
Ikaw, post ka ng post eh.
Si Tambi?
May alam ka ba?
Oh! Uh, secret.
Hindi, alam mo, <laughs> pag natanggal na ano, ako talaga, magpapaparty ako.
<laughs> Yeah. Ako talaga, ako gusto ko si Tambi mapalitan.
Hmm.
Gusto ko talaga siyang palitan. Kasi um, ang daming nangyaring mali.
Alam mo, yun yung, yung, yung una naming birada ng, ano, ng uh, Banateros.
Mm. Mm.
Pwede pa sana maisalba ni Marcos yung sarili niya eh.
Mm.
Hmm.
Nung kung tinanggal niya kaagad-agad si ano, as a speaker. Kasi, ka, ano eh, marunong naman mag si, si Marcos, marunong magpropaganda eh.
Mm. Mm.
Pwede niyang tanggalin yon, di ba?
Mm. Mm.
Tapos siyempre, madali naman yung gumawa ng papuri sa sarili niya eh. Ginagawa nga niya eh.
Mm.
Oh.
Yes.
At matutuwa ang tao. Kasi alam talaga ng tao, ito ang cause ng...
Mm.
ng na, oo.
Yes. Nang gulo.
Eh, sino ba ang unang bumanat dito kay V P Sara? Di ba siya naman eh?
Yeah, siya lahat.
O sino ba ang unang binanatan ni V P Sara? Di ba si Tambi?
Mm.
Oh. So, kung sana yun, resolve ang problema mo, baka nga nakipag-unite uh, pa uli sa'yo si V P Sara eh.
Well, ngayon, nag-iingay yun, di ba?
Eh, eh, ang balita nun, di ba si Sandro?
Mm.
Si Sandro ang papalit kung sakaling maalis si Tambi.
Mm.
Wag, wag, wag naman.
So,
Pa-hair
Hindi.
so, so ganun pa rin yun eh.
follicle. <laughs>
Baka maging party, ano lang yun.
Wala. Oo.
Party-party sa house.
Yan ang, yan ang, uh, yan ang pinopatok nila.
Hindi, hindi, na, hindi daw. Ako, ang, ang dinig ko dyan, ayaw, marami na daw talagang galit dito kay Tamba. At yung mga bagong pasok na mga congressman, kinakahon na. O, pirma kayo, naalala niyo yung pirmahan. Kasi hindi mo kailangan magpapirma ng support kung alam mong malakas ka talaga.
Mm. Kung confident ka.
Parang si Sara, hindi siya nagpapirma ng ano, walang check, walang ano, uh, walang loyalty check.
Mm. Mm. Mm.
So kunwari, bagong pasok kayong congressman.
Hmm.
Ang balita ko, pasok, ano, oh, ito, pirma ka dito.
Mm.
Support mo si ano, si Congress, uh,
Mm. Mm.
Pero sa tingin nyo ba, kung sakasakali, ah, tanong lang ito sa inyo.
Speaker.
Sa tingin nyo, kunwari tinanggal si Romualdez, maisasalba kaya ni Marcos pa yung sarili niya?
Hmm. Hindi na.
Sad to say, hindi.
Hindi na.
The only way na pwede niyang maisalba yung sarili niya is humingi siya ng, humingi siya ng ano, alam mo, may nag-message sa akin.
Divorce.
Oh my gosh,
Hmm.
Yan na.
buti pa naalala niyo.
Chismisan yan, ah.
Sabi, <laughs> sabi sa akin, Cathy, will you stop if naghiwalay na si Lam <laughs> tsaka si Bibi?
Uh.
Sabi ko, seryoso ba yan? Sabi ko, gawin niyo muna, let's see. <laughs> Yun, I think it's a joke, pero somebody like messaged me about it.
Wala na. Ang, ang magiging ano na lang ni Marcos is pagbaba niya sa pwesto. Yan na lang magiging solusyon niya para, para matapos lahat to. Pero yung pagkatanggal ni Tambi, tas parang magiging okay ulit ang mga Pilipino kay Marcos, wala na yan.
Mm.
Hindi naman sa magiging okay. Magiging hindi lang... Kasi ngayon, grabe yung oppression eh. Yung oppression, alam naman natin na nanggagaling doon sa Ewan ko ah, feeling ko ah, si Marcos parang wala naman eh. Walang pakialam, parang sige, bahala kayo dyan. Ganon.
Wala talaga. Ikaw ba naman maruming tubig, iinumin mo? <laughs> Wala talaga yung
So parang ganon eh.
I-
Baka, baka,
ano yun.
iipunin, no?
Oo.
Yeah.
baka lang ha. Ewan ko, di ko alam ha.
Ah, ako, ako nadidinig ko dyan. As, tingnan nyo kung magtatama tong aking prediction. Kasi pinagdudugtong-dugtong ko yung mga, mga naririnig natin from a reliable person. Naglalaglagan na daw yung dalawa.
Mm.
Patago yung laglagan sa ilalim.
Yep.
So yung baho sa kabila at baho sa kabila coming from those camps.
Pero, pero,
Ant- antayin natin, lalabas din yan. Tingnan nyo.
I believe in that. Sige, go ahead.
pero ang, ang alam kong unang, ang unang nang, nangangagat dyan si Tambi.
Mm.
Kaya, kaya ang nangyayari ngayon, kinakagat niya si Marcos. Al-, na, ngayon, na parang nahahalata na ni Marcos na kinakagat na siya paunti-unti.
Hmm.
Kaso etong isa, kakam-, kakampi naman ni Tambi, si Liza. Kaya medyo talagang nagkakaanuhan.
Hmm.
Ako alanganin ako dyan. Kasi remember nung lumabas yung Tantoco issue.
Hmm.
So, nung lumabas yung Tantoco issue, sino may hawak ng mainstream media? Di ba si Tambi?
Si, oo.
Yun ang lumalabas. Tapos, ang mainstream media, nilabas siyang issue na yan.
Sa bilyonaryo pa.
Yung tungkol kay, oh, di ba? Sa, kay, tungkol kay Lam.
Yung bilyonaryo kay Tambi din, di ba?
All over, A B S C B N, uh, News five, di ba? Iba-iba, biglang nilabas. Usually, news blackout yan, di ba? Iniiwasan lang may lumabas na issue about them. Why is it like that? Parang for like few days, it's all over the news.
Hmm.
And who's, si, di ba, sino ba ang lumalabas na kwento na may hawak ng mainstream? Di ba si Tambi?
Hmm.
So, when you try to think about it, tama yun na yung, yung, ah, yung may nakakapagsabi sa'yo. Ako ang analyze ko ganun talaga rin na kasi bakit pinabayaan na for how many days na naatake si Lam?
Pero sa tingin niyo ba may, may lakas si Marcos para tanggalin si Tambi?
Why not? Siya ang presidente.
Yung tanong mong yan, malalaman natin pag hindi na siya ang speaker.
Sa SONA. Speaker.
Kaya niya kaya
Yes.
Kasi gumaga, ako,
yan?
Tama.
sa tingin ko talaga, may galawan na dyan sa ilalim.
Hmm.
Mm.
Antayin ninyo, tingnan natin. Pag,
Tsaka, tsaka noon pa man nasa playbook na ni Romualdez yan. Pag na-impeach si Sara, aakit siya bilang vice president, i-impeach niya naman si Marcos para siya maging presidente at maging prime minister.
Mm.
Yung, eh, ang ano niya, eh, pangarap niya eh.
tsaka yung,
Susunod-sunurin niya na yan eh.
yung sinabi mo si Liza kay Tambi, uh, I, I don't think so.
Baka before.
Yeah.
But, yun, yung ano na, alam mo yung nag-angatan na ng,
Baka, ayan nga, ba, baka, oh, pwede, oh, pwede rin.
Uh, ngayong meron ng mataas na ihi nito si Tambi, eh, baka pinuputol na.
ng